Hi! Welcome to Korea! Thank you. First question is, umiinom ka ba?
O, di ba ang gara ng tanong? Pagka-out namin sa trabaho, ay excited kaming umuwi dahil nasa dorm na yung makakasama namin sa trabaho na galing Pilipinas, bagong hire ng company namin. So, sinundo na siya ng employer namin papunta dito sa dorm namin. So, bukas, start na kaagad siya ng work. O, di ba wala nang pahinga-pahinga. Sabak agad sa trabaho.
Kumusta?
Hmm, okay naman to.
First question is, umiinom ka ba?
Single.
Yung pangalawang tanong, single ka ba? <laughs>
Aba naman talaga, mga single ang kinukuha ng employer namin. At hindi lang basta single, in B S B pa. Chara! Sana all.
Single? Ilan taon ka na?
thirty-two.
Ay, thirty-two. Mas bata pala. Bakit ka single? Charot. <laughs>
Ewan ko.
Welcome to the club of mga single.
O, ayan ha, ang daming single dito. Nandyan si